Hi guys!
Okay, nubo lang kulang bukod.
Ari kami sa nila nila Pulang Bato. So tanawa amon upod. Gulat siya anay bisa <laughs> amon nga dala. Ari ang kids, pang kids pa ni guys. Nga ano. Ay si Madam Virtude. Sulod tani sa van aton mga tinlo tano.
Yan, bilhin ka na lang eh.
Nila place. Sa ano kids pa lang nita ha. Hindi tayo magligo dito tayo spiyak ko.
Grabe na.
Sulod-sulod. Ah, ano siya guys.
Sabi ko bang kita ano dali.
Amat-amat tala. Kay wala nagaulan. Kata.
Marulat ko sa bag.
Bag ni.
Magkaway ganyan ako ng bag.
Ah.
Mainit ko.
Video kami karon sa ara na kami do sa tubigan.
Kung may basi may CR man sa mababaw.
Naman nga situation guys. <laughs> Balik sila sa van kay putang mga ilislan.
At nang init,
Trangkaso ganing gwa ta ni.
hindi na kasal na tayo.
Kaso man, maligo ka, matakaso.
Hindi maligo man ta.
Hindi na kasal na tayo. Bahala. Mayo lang may rash guard ko na extra.
Nami sila ano, payag-payag. Amoy pa ni nabasa nang?
Wala pa. Eh wala man ko nag-rash guard kagapon.
Oh. Ay, sila guys, ay sa sulod. So mo lang Pulangbato Falls guys. Sila maligo. Hi. Beta.
Last three stops. Pulang Bato. Falls.
Ah guys, yung Pulang Bato guys.
Kita na dyan kasi ang daan mo na dyan. Bigat bantay ka na yan, mga ton.
Ah.
Ay, katugnaw! Ah, tugnaw, tugnaw! Ah, tugnaw, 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 tugnaw! Tugnaw! Ay, di puta! Tugnaw, tugnaw!
Sala gali ako video.
Makaperde sa Negros tugnaw ya. Hapon dito tugnaw. Ang ginaw. Okay kayo.
Sobrang ginaw!
Okay kayo ginaw.
Dito, ato background na 1, 2, 3, 3, 3.
Ha?
Ato background tao. 1, 2, 3, go!
Anxiety, keep on trying me. I feel.
Excited! 1, 2, and 3, salo! Salo!
Magastos.
Ang ginaw, ginaw!
Di pala tingin mo, mga nga do mga bago.
Ginaw! Ginaw! Ang ginaw, ginaw! Wala sunscreen, wala sunscreen. Ang duha diri, wala sunscreen. Anxiety, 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 anxiety. Ara si Manong sa likod. Anxiety, anxiety. Ang kalbo ni Manong ara sa likod. Anxiety.
Amo ni gali ang mga upod ko sa, ano? Amo ni mga upod ko sa Josa's Travel and Tours. Amo ni amon, ano?
Kuya Jomar!
Kuya Jomar version 2.0.
Kuya Jomar version 2.0!
2.0. Amo ni nga amon, publicist.
I'm the map! I'm the map! I'm the map!
Gusto niyo mag-avail sa Travel and Tours ni Josa? PM lang.
Don't hesitate to contact Kuya Jomrel.
PM lang.
2.0 ng Negros.
PM lang, PM lang.
PM is the
Ano nga yung PM lang?
PM is the
Okay. Okay na.
Kuya Jomar 2.0 ng Dumaguete at Valencia. Wait lang, wait lang.
Wala ko na. Anxiety.
Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Yeah, my anxiety can't shake it off.
Okay kayo.
So hi guys, ari kami di sa ano, sa Malatan-og Falls.
Amo ni gurong pangagat, ay may naglupad na.
<laughs> Sa din gani, kalipat ako. Kunito sa si Kuya Jomar.
Pulangbato. Kuya Jomar, nag-swimming pakadto sa stairs.
Now, 20 minutes ko din nag-ano mo, 20 minutes ko din nagpinirland ako katugnaw.
Tapos tugnaw dito.
Abi sa mga tao, di ginawa kang miyom-miyoman ako nila, kaya abi nila, hindi ko kabalo maglangoy. So naka-adjust na tayo mo ko.
Yung tabok mo no.
Gitabo ko to, oh, kaso hindi na ako kapalapit sa falls. Sana makapalapit ko sa ko super.
Kay nag-ulan, di ba?
Hindi ko kapalapit.
Kay nag-ulan.
Gintry ko, pero kakalang-alang ko. Maalang-alang, ako kakaptan da ako tamo. Hindi sa kapalapit. Hindi ka tayo, tapos punta, hindi sa kapalapit. Kasi tayo.
Kay ibalik ka man sa current mo. Hala.
Maidog ko sa karon.
Is it a bird? Is it a plane? <laughs> It's Kuya Jomar! Kuya Jomar! One Piece Egghead arc.
Vlogger, kasi
<laughs>
Sunglass, sunglass.
Ano? One Piece Egghead arc.
Egghead Arc na sa sunod. Egghead Island.
Kaligo din.
Okay lang.
Kaginaras, punta ka sa gitna.
Egghead Island.
Kasala mo sa pasasang
Kaligo na.
Egghead Island. <laughs> Egghead arc.
Amo, ang gwapo.
Egghead Arc. Na, may transition niya muna daw. Alin niyo sa ugtang mo, power. Tama na. <laughs>
Ibutang sa imo kamot.
Woo! Nas na lang.
Oyib ka.
Hindi, hindi ka ang muno. Itong kado na diyo, kinabaw diyo.
Dalawa na dalom.
Buhok dumurog. Ulo, grabe do airport man oh. Lugay ka daan nang pasaga-saga. So guys, dalan ta ka sa ano.
Ay, kaya na, tapos lang tayo masiling diyo, siyempre lang oh.
Ulo, bigla. <laughs>
Diya, kapit ka lang sa dalawa. Todd.
Si Madam.
Toad.
Sura ko to, ano na oh,
<laughs>
Hala, hala, hala.
wala ni sura ko.
Hala, minalunod.
Ulo, sa lumbubog.
Doy, doy.
Dako kasi sa lumbubog ba?
<laughs> Sa limbubog.
Bubog. Ako ya man na testingan ko sa dalom.
Langoy gito pala na kape lang.
Di ba yun na bla?
Pulikat siguro masag.
Hindi lahada. Ay, ito mas natunga ka ni. Kulang sa vitamin B.
Gusto ya, anya ka dyan mag ano?
Di ba? Hindi mo kaya.
Di kaya
Okay man na.
Grabe.
Ang pagputaw-putaw mo di kamote.
Oo.
Ang isa mo kamote no, limit.
Hagpok.
Taong puli mo nung napicturan kita.
Sige,
Ano na, nya, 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 nya.
Popol shop. Kaila-ila. Nakabuilo kami nito sa Paano na yan ah? Guys, amo na subong guys, makadto kami sa kart racing. Hopefully na. Tapos Manila do ano.
Nagpilaw.
Pero init no, init. Ato guro ang go-kart to kang may mga racetrack. May racetrack ko, do ka racetrack.
Excuse me, is your son driving here?
Sakay na kami kay yari na kami.
Nahilay ng pido. Wow.
Lupad
Tan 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 tan.